Hello guys! Good morning! Mag-almusal tayo. Ito ulam ko. Paksiw na isda na may halong talong. At saka meron akong uh, dalawang sunny side up na itlog. At saka meron ding hotdog. Ako lang mag-isa ngayon kasi may pasok lang apo ko. Kaya ako na mag-isa na ako mag-breakfast. Ako na lang mag-isa. Tsaka meron din akong mainit na kape. Nag-aso-aso pa talaga. Gusto ko sa kape yung mainit na mainit. Ngayong may pasok ng apo ko, araw-araw ako na lang mag-isa magkain. Uh, mayroon din ako kasama. Saturday, Sunday lang siya kasama ko. Pero sa ibang araw, ako lang mag-isa. Mingaw na mingaw. Let's eat na. Let's eat na. Meron akong ano dito. Paksiw na isda na may halong talong. Kain tayo guys. Meron din akong sunny side up na itlog. Mamaya na yung hotdog. Malamig ng kanin ko. Maaga kasi ako nagluto kay may pasok ng apo ko. Tapos hindi man ako, hindi ako nag-almusal ng maagang maaga kasi hindi, wala, parang wala pa akong gana. Mga nine o'clock talaga ako nag-almusal. Pero ang kanin ko malamig na.
Wala akong ganang kumain ng maagang-maaga ng almusal. Gusto ko mga nine o'clock, eight thirty. Kaya malamig na malamig ng kanin. Parang nabahaw na siya. Mainit na mainit na ang kape ko. Mainit na mainit pa talaga. Gusto ko yung mainit na mainit para ma mainitan ang tummy ko. Kung sa Cebuano pa, kabuhion ko. Gusto ko ma- mainit talaga ang kape ko. At saka hindi ako nagainom ng malamig yung galing sa ref. Hindi din. Maligang, maligamgam na tubig talaga ang iniinom ko. Puwera na lang kung mag-inom ako ng Coke kasi hindi masarap ang Coke kung hindi malamig. Pero kung tubig lang, medyo maligamgam ang iniinom ko.
Mingaw magkain ko ako lang mag-isa. Walang kausap. Kaya natuto na lang ako mag-YouTube. Kasi wala akong kausap dito sa bahay. Kaya natuto ako ng YouTube. Yun ang ano ko. Uh, sa Cebuano pa kalingawan.
Masarap ang paksiw. Paborito, paborito din ng apo ko ito, paksiw. Ang nilalagay ko sa paksiw, lagyan ko pa ng vinegar, lagyan ko pa ng kamatis, kaya masarap. Lagyan ng kamatis, lagyan ng luya, sibuyas, ganun. Yung iba magpaksiw, hindi nilagyan ng ano, kamatis. Ako lagyan ko ng kamatis, kahit may vinegar na. Lagyan ko pa ng kamatis yan. Masarap siya. Parang napataas na yata ang video ko. Thank you for watching. Mataas na ang video ko.